Hello guys, ayan, nagluto ako ng mushroom guys. Ayan, at first time ko lang pong makakapagluto nito and makakatikim syempre. And it's perfect. Ang sarap po pala ng ganitong mushroom. Ayan, first, linisin lang po natin maigi itong mushroom na ito. At salamat nga po sa nagbigay. Ayan, tinanggal-tanggal ko na lang guys yung ano, yung pinakatangkay niya kasi hindi siya malinis maigi. <laughs> So yan na lang yung mga malalapad na lang ang sinama ko. Ang hirap linisin ng tangkay niya guys at napakaiitim niya na. Hindi ko na sinama. Ayan, at nalinis na nga po natin maigi. At sa labas nga po guys, namitas po tayo ng dahon ng ampalaya. Ayan, pinaghihila ko na lang yan para dire-diretso na. Ayan, dinamihan nga po natin ang pitas guys para mas masarap, masustansya. Ayan. Ayan, at hinimay-himay nga lang po yung ating mushroom. Akala ko guys is madali siyang masira. Hindi pala, matibay pala. Ito parang goma. <laughs> Ay, ganun pala yung mushroom. Na innocent yan na naman ako guys. Ayan, at iginisa ko na nga po sa sibuyas, bawang. And then, at isinunod na nga po natin ang ating mushroom. Ayan, gisa-gisa-gisa lang na po natin ng konti ang ating mushroom. At hindi na po siya ganun kalambot pala. So, medyo palutuin natin na maigi. And then, set side natin ng konti. At para maigisa natin itong ating sahog na mackerel. Ayan. Masarap itong mackerel na to guys. Perfect siya dito sa ating ginisang mushroom. Ayan. Napakabango guys nang dahil sa mackerel. Tsaka syempre sa sibuyas at bawang yung kanyang aroma. Ayan, budbura na nga po natin ang asin, paminta. And then, nag-add po tayo ng water. And then, pakuluin lang po natin yan ng bongga. At then, isunod na nga po natin ang dahon ng ampalaya. Ayan. Habang kumukulo guys, napakabango niya. Ayan, pakuluin lang po natin maigi ng ating dahon ng ampalaya. And then, malapit na rin po siyang matapos. Ayan, thank you, thank you so much guys sa panonood. Please like, follow, and share. And palambing na rin po ulit. Don't skip ads. Thank you so much for watching.